So, what's up mga keepers? Good evening. Yan. Ito yung mga full gold natin, oh. Diyan nakalagay, mga fry. Ito yung golden zebra. Ito wala na itong laman. Mga lagay na lang natin yan dyan mga accessories sa mga isda. Ito wala pa itong laman na dalawang rep tab. Yan yung mga ginugroom natin, oh. Linagay natin ng mga maliliit dito. Mamaya alisin natin yan ng female dyan. Mga G B T, oh. Lagay din tayo ng tanim. Ito G B T pa to. Ah, gusto nyo mag-avail, madami tayong mga available. Oh. May mga ready dyan G B T, oh. Kita nyo ba yung mga ready G B T? May copper tayo dito. Yung mga fry. Ito naman, dito naman nakalagay yung guppies natin yan, oh. Meron tayo da-, dalawang strain ng gapi. Nagta-try lang tayo mga gapi mga bossing, ha. Wala tayong available niyan. Dito full gold. Ribbon. Ito pa mga G B T pa, oh. Then dito, tatlong rep tab yung G B T natin. Tapos yung available natin, dito nakalagay. Yan yung G B T, yan. Ito yung male, oh. Dito wala pa itong mga laman. Wala pa tayong mapaglagyan. Wala pa kasi tayong isda. <laughs> Golden Zebra. Pair ng Golden Zebra. Trio ng Golden Zebra. Then trio ng Golden Zebra. Yan. Ito yung Golden Zebra natin, oh. Ribbon. Then may dalawang female doon. Ito pa, Golden Blue Tail pa. Available pa tong Golden Blue Tail. Diyan, wala pang laman. Mga gusto dyan, yan. Aquatic plants. Pinamimigay lang natin sa mga nag-walk-in. Dito, hindi na makita yung P K B M natin. Mga female lang dito nakalagay, mga female. Pinapataba natin. Umuulan na naman, oh. Ito ang aquarium, yung mga gusto dyan mag-avail. Yan, may seven pieces tayo dito. Nasa two point five gallon. Kayo na lang, bossing, maglinis yung mga gusto dyan mag-avail. Kayo maglinis ng two point five gallon. Ito, no. Itong setup natin, no. Yan yung bagong setup natin dito. Malawak na tingnan, hindi na yung dating masikip. Mga pumupunta dito kasi. Yan. Ito naman yung Golden Blue Tail, mga male. Ito yung male natin na ginugroom, oh. Ito yung pangmalakasan natin dito sa K B Keepers. You know, muscle-muscle na nga. Yan. Yan, oh, solid ng male natin. Ito, wala pa tong mga laman eh. Doon may P K B M pa doon. Yan. Umuulan na naman. Kahapon pa na umuulan ah. Yan. Ito lang setup natin. Kulang pa ng ilaw dito. Kahit dito lang malagyan natin ng ilaw. Yan. Umuulan na naman. Yun oh. Mga umuulog na naman yung sa ulan.
Kaya pabayaan lang natin yan dyan. Balik tayo dun sa loob. Yan. Ito lang yung setup natin, oh. Mga tagti-trio lang yung nakalagay dyan. Ito po, wholesale. Yung mga gusto pala dyan mag-avail, meron tayo dito for take all, take all, for package mga bossing. Murang-mura lang, full gold natin for take all. Tapos ito, for take all din, mura. Ay, mga gusto dyan mag-avail, P M lang kayo mga bossing. Yan lang yung setup natin, oh. Yan, umuulan na naman. Medyo dito natin ito ilagay kasi may nahulog yan na ulan eh. Yan natin lagay. Yan kasi oh. Ito na yung sa taas natin. Inalis natin yung mga trapal kasi yung mga tae ng daga nahulog sa isdaan natin kaya inalis natin. Kaya ito na lang yung setup natin. Kaya kapag umaga mainit dito, lalo kapag tanghali. Buti naman di na green water. Mga one week, green water na to. Abangan nyo sa next vlog natin, mga green water na to. Kaya yan, ito lang yung ating update sa ating backyard. Sa bagsak muna, kamalman. Then kung nakaabot kayo sa video na to, baka naman pa-like and share naman sa ating mga video para updated kayo sa aking mga video. Thank you guys!